Ano, 40.
Hmm?
40.
Magkano yun? Ano ba ito, labo?
Linaw.
Saka ano, sumama ng dalawang itlog. Mga ate ka ako para ng cook. Cook pa rin ng eh.
Si Ate Estel?
Oo. Magkano lahat?
40 at saka ano?
Ay, ito na. Huwag kang bibili.
58.
No, mahal-mahal nito. Dapat sa na lang. Wala ka na ba nabibiling pa?
Meron naman talaga ako CDO eh. Naubos na yun eh.
Wala ka nabibiling pa?
Hmm?
Yung pa?
Wala.
Magkano lahat yan?
Last 20. 8, 9, 9, 10, 11. 118.
180? Bakit magkano ba ito? 40?
Mm.
Ang mahal pala nito, 50. 80 ano? Magkano ito? 40? Plus 50, 85.
118 nga.
Bakit 118? Ano?
Hindi pa. 8, 8.
Ay, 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 wala na, boss, wala. Ha? Oh, lang, lang. Ano ba? 1, 1, 1, 18, 18.
1, 2, 4, 6. 1, 2.
Hindi ko nabili ng ano, mantika ng ano.
Alin?
Sabi na, hindi lang aking ginagamit, hindi ako nabili ng ganyan.
Kaya mo, bibili na lang ako ng dilaw dyan.
Oo, mura pati.
Ilan? Ginger. Saglit lang, Jet.
Kasi tsaka kape stick.
Ilan itong itlog?
Apat, di ba apat ang sukli niyan? May magic ka ba?
Oo.
Ito magic. Hotdog ko. 100. Di ba 100 na to?
Oh.
Tapos ang kape stick ito 20. Tapos, ito 100. Tapos ayun yung sobra ata. Magka sa pala ito. Ayan, sobra akong 4. Yes, muntik na magdalawang daan ng ano.
Sabi.
Ang labas, oh, ito isang daan na.
Oh.
20 yung ano, kape. Oh, 60, kape.
Umaga pa lang ina.
Pati sa 20, 140. Magic 140. 140.
Ay, nako. Laglag yung dalawa pa eh. Ah, nakuha ko na. Nakuha mo na. Ay, meron ka pa dito ah. Yung swak na may kape. Bear Brand na may ano. Bakit? May gatas?
Hello guys, kape tayo guys. Tapos may pansit ako dito pang partner sa ano, pandesal. Ayan, may pandesal ako dito guys. Kape tayo guys. Medyo masama ang panahon ngayon guys. Naambon-ambon dito sa amin.
Ayan mga kasari, katatapos ko lang magkabe. Ngayon naman ay mag-aayos ako ng mga paninda namin na hindi na ibabalik sa sabitan. Ayan, ganyan ang nangyayari araw-araw mga kasari kasi nga may alaga kami. Pag may bumili, hindi namin na ibabalik agad sa sabitan kasi nga may alaga kami. Pag may bumili, balik agad dun sa alaga namin. Kaya ngayon guys ay ibabalik natin yan sa sabitan ng mga yan. Tapos kahapon, akala ko wala na akong ganito, yung stock ko napalabas ko. Yun pala, andito, nagkapatong-patong na. Kaya hindi ko na nakita. Ayan, oh, patong-patong na sila. Meron pa pala ako dito dalawa, may bumili kahapon ng isa. May dalawa pa pala ako dito. Kaya maggupit-gupit na rin tayo guys. Para may pigtas-pigtas tayo dito. Hindi na tayo maggupit-gupit pag may bumili. Siguro maghapon ngayon ang ulan. Kasi makulimlim talaga. Tapos na patak-patak yung ano, patak-patak yung ulan. Pero isabit ko na rin ito mga kasari kasi wala, dadalawa na lang yung ano. Buti na lang may stock tayo. Kasi ilang araw na akong hindi nakakapunta ng bayan. Tapos may stock pa ako ditong Ariel. Eh, marami pa yung Ariel kong tatluhan. Hindi ko pa alam mga kasari kung kailan ako makapunta ng bayan. Ah, kagabi pala mga kasari, may pinabili ako dun sa anak kong lalaki. Naka 500 mahigit siya. 500 mahigit yung napamili niya. Tatlong kahang sigarilyo, Camel, Marlboro Red at saka Marlboro Lights. Tapos Milo. Kalahating tay lang. Ayan, kalahating tay lang pinabili ko. At saka asukal, kalahati lang dapat pero 1 kilo yung binili niya. Back to school pala sila ngayon mga kasari. Unang pasok ng buwan ng November. Lunes ngayon. Unang pasok nila ng November. Tapos umulan-ulan pa. Kahapon medyo maganda pa yung panahon. Teka lang mga kasari at wala dito yung gunting ko. Ayan mga kasari, itong aking Ariel ay tatatlo na lang yung twin ko. Kasi pag may twin ako, ito yung binibili ng customer ko na bumibili siya ng itong tatluhan. Tatluhan na ano, Ariel. Pag may ganito ako, ganito yung binibili niya. Kaya tatatlo na lang.
Tapos biniro ko pa yung nabili ng yung customer kong nabili nito. Sabi ko hindi na muna ako bibili nito kasi hindi mauubos yung Ariel kong tatluhan. Ilang araw na akong hindi napunta ng bayan mga kasari. Pero hindi ko pa rin alam kung kailan ako makarating ng bayan. Kasi mula nung walang pasok, mahina nga yung ano, matumal yung benta. Kaya marami pa talaga ako, kumpleto pa ako. Kumpleto pa yung tindahan ko. Kaya kagabi, yan lang yung pinabili ko.
Ano ba? Ay, right.
Huh? Ay, yung ano?
Meron bang no sugar? Meron na? Ay, meron ko lang akong piso.
Sige, okay lang.
Ha?
16. 16.
15 ba? Pareho lang yung ano?
16.
Ah, kulang akong piso, ha?
Ah, sige. May nabili ng ano guys, yung creamy white na, ano bang tawag nun? Ano, sugar free. May nabili. Kaya okay din pala nung nagkamali ako ng bili. Tinan mo, may nabili na nung ano, yung creamy white na sugar free. Kasi nung una kasi nagkamali ako guys, akala ko creamy white yun. Creamy white nga siya pero sugar free siya. Tapos ngayon, yun, mula nun may nabili na sa akin kaya nabili na rin ako ng creamy white na sugar free. Tapos nabili rin ako ng creamy white na yung hindi sugar free. Wala na akong kape na ano guys, oh. Kopiko Brown, nakalimutan ko kagabi. Yung anak ko kasi yung pinabili ko, hindi na ako naglista-lista, sinabi ko na lang sa kanya yung bibilhin ba. Wala na pala akong creamy, ay, Kopiko Black, tapos Kopiko Brown, iisa na lang. Mamaya na lang ako bibili. Salamat talaga ako guys at may grocery dito sa barangay namin. Madali ako makatakbo pag ano yung wala dito sa tindahan ko, tulad ng mga kape-kape. Kasi mabenta talaga yung mga kape-kape. Tapos yun, pag wala ako, madali lang makatakbo dito sa grocery, dito sa may barangay namin. Hindi ako nag-i-stock ng mga kape mga kasari kasi nga itong bubong namin ay napakababa lang. Kaya ito lang, oh, pag gumanon ako, ano, malapit na yung bubong. Kaya mapansin nyo, itong sabitan ko napakababa lang. Hindi masyadong mahaba yung mga sinasabit-sabit ko kasi nga napakababa ng bubong namin. Tapos yun nga, hindi ako nag-i-stock ng mga kape kasi natigas siya. Kasi nga malapit sa bubong. Pag sobrang init, yung mga kape-kape natigas, mga Milo, yun. Kaya hindi ako nag-i-stock ng mga ganyan. Okay lang na hindi ako mag-stock kasi madali lang makatakbo dito sa barangay namin. May nabibilan akong grocery. Itong aking mga ano, mga pigtas-pigtas kong mga Tide, Downy na tatluhan. Ayan, pinagsama-sama ko na kasi wala na nga akong ano, wala na akong, marami pa naman akong mapaglalagyan mga kasari. Kaso nga maraming abubot na nakalagay pa oh. Kaya ang ginagawa ko, pinagsama-sama ko na yung mga pigtas-pigtas kong powder. Ayan, Downy. Ayan, mga liquid. Ayan. Pinagsama-sama ko na lang siya dito kasi mga konti lang din naman itong mga pigtas-pigtas ko. Kunti lang naman kaya pinagsama-sama ko na sila. Tapos ayan, may stock pa ako, lalong sumikip. Kasi may mga stock pa ako dito, mga liquid.
Ayun, Ariel na tatluhan na powder. Ayan, may mga stock pa ako, lalo pang sumikip dito sa lagayan ko. Mga dalawang layer pa itong pwede kong paglagyan. Kaso nga lang may mga abo-abo na nakalagay. Sa ano, pag may makaluwag-luwag mga kasari, papalitan ko itong patungan ko dito ng kahoy para mahaba, para maganda siya tingnan. Para mailalagay ko na sa ayos itong mga iba kong paninda tulad nito, oh. Ayan, may stock ako ditong Bioderm na blue, tapos Bioderm na pink. Ayan, dito lang siya nakalagay. Kasi puno na yung lagayan kong, ayan, ito, puno na. Ano siya, apat na klaseng ano, may silka, may silkang green, may Bioderm na pink, may ano, kaya dito ko na lang muna nilagay yung ano, yan, dyan ko na lang muna nilagay. Ayan, mga tuyo-tuyo, may stock pa din ako, oh, kasi bumili nga ako ng isang balot. At saka suka. Ayan, may stock pa tayo. Kanina, alas 5, medyo marami-rami bumili sa akin kasi nga ano, may pasok na nga uli ngayon ang mga bata mula nung naglindol sa Davao. Ang haba ng bakasyon nila, tapos ngayon may pasok na uli. Kaya medyo mabili yung ating munting tindahan ngayon. Ayan mga kasari, magbibilang tayo ng konting barya. Kasi ngayong umaga puro barya yung ibinayad sa akin. Kaya ako nagbibilang mga kasari kasi yung aking lagayan nawala dito, pinaglaruan ng apo ko. Tapos kahapon talagang yung pati pipisuhin ko na said, nabuo nang nabuo. Nabuo lahat yung pera ko kahapon. Yung kahapon lang talaga nasaid yung aking ano, yung pipisuhin ko. Saglit lang, ma. Sa totoo lang mga kasari, ay hindi talaga ako nauubusan ng mga pipisuhin. Ewan ko ba kahapon kung bakit nasaid yung pipisuhin ko. Laging marami yung pipisuhin ko. Ah, kaya pala nasaid siguro kasi nabuo nga ng nabuo. Nawalan ako ng mga lilimahin, 10 at saka 20. Kaya siguro naubos yung barya ko kahapon. Matagal na yun. Matagal na akong hindi naubusan ng pipisuhin, kahapon lang. Kasi nga, naubusan nga ako ng mga lilimahin at 10. Kasi puro nabuo yung pera. Puro buo kasi yung ano, puro buo yung mga binabayad ng ano, ng customer. Ngayong umaga, alas 6 pa lang, kahit paano nakatatlong daan din naman ako. O, ngayon pa lang, mula alas 5 at saka hanggang alas 6, nakatatlong daan na akong benta. Basta pag may pasok talaga mga kasari ay medyo nabenta-benta ng konti ang ating munting tindahan.
Yan, naka-300 na ako mga kasari. Yung ibang barya kasi nito kagabi pa ito eh. Naka-300 tayo sa loob ng isang oras. Ganyan ang munting tindahan ko mga kasari pag may pasok. Umaga pa lamang. Mula <clears throat> alas 5. Dati alas 4 pa lang may nabili na dito. Ngayon alas 5 na. Kasi nagbago na yung oras ng gising ng aking mga kapitbahay pag may pasok. Dati alas 4 sila nagigising. Ngayon mga 4:30 na. Tapos alas 5 sila bibili sa akin. Sakto lang pala, saktong 300 kasi kagabi ko pang benta itong mga perang ito ng ibang barya na ito kagabi pa. Kaya saktong 300 lang mula alas 6. Ay mula alas 5 hanggang alas 6. Ay. 3 piso. Tibak na lang.
Sige.
Tatluhan.
Ito, tsaka, yan, dalawang surf powder.
Na anong kulay?
Ng kamilya, yan. Tapos pagkano.
Ako, yan ang wala ako. Naubusan.
Ano sa ganito, ah?
Hindi, akala ko sali.
Salik pa nga sa ano eh.
Wala nga, naubusan ako.
Kaya wag na, ano na yan.
Ah.
Kakunti naman yung puti.
Ikaw maglalaba?
Oo.
Ito lang ha.
Bukasin mo na, may tubig na yan.
8 plus 8, 16. Plus 16 uli. Plus 7.
7.
32, ay 32, 37, 38, 39. Ah. 39. Ito. Ito pa piso.